Happy Fiesta po, Nay! Saan po kayo galing sa pagsimba?
Oo, papunta pa dyan kay Missus Reyes.
Hmm. Ah, okay.
Okay.
Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan. Samahan niyo akong mamiyesta ngayon. Nandito ako ngayon sa Barangay Isok, sa tahanan nila Tita Maida Lagran. Kasama natin yan sa uh, media group at uh, ng Marinduque. So, ang saya kaninang uh, umaga, nagkaroon ng parada ng uh, yung mga float dahil sa Bila-Bila Festival. Sampung uh, mga kalahok mula sa iba't ibang uh, uh, sektor ng uh, lipunan, mayroon sa private sector, government sector, N G O ang nakibahagi. At uh, medyo nagkaroon lamang kita ng problema kanina sapagkat itong ating gimbal na inagamit kanina ay nag-auto off. So medyo hindi maganda yung coverage. Pero meron naman kitang naka-back up na apalabas natin sa ating uh, uh, dito sa ating uh, sa Facebook at the same time sa Channel three uh, eventually dito sa uh, uh, sila Mamay Mesta ata, nakalimutan kong ayan. So, samahan niyo akong sariwain natin ang kulturang Marinduqueño, ang pamiyesta. So, maakit na ako sa bahay nila Tita Maida Lagran. Shout out yung mga nakakamiss ng, namimiss ng mamiyesta. Sino ang mga kababayan natin? Miss na ang uh, pamiyesta. Comment kayo sa ating uh, dyan sa comment box. Nandito na ako sa bahay nila, dito sa Isok, Barangay Isok. Malapit ito sa Saint Mary's. Immaculate Conception dati. Ano? Ngayon ay Saint Mary's College. Kung saan nag-aaral ang aming Baby Bea. Papasok na kita sa bahay. Ayan na. So, Happy Fiesta, Joshua Cruz. Uh, si Tita Maida. O, inasariwa natin sa ating uh, uh, live stream ang ating kulturang Marinduqueño, ang araw ng pamiyesta, kung saan ay yung kahit hindi ka kilala, pwedeng pumaroon sa isang lugar, kagaya namin ngayon, oh, kagaya ni Tita Susan. Oo. So namimiyesta kami ngayon dito sa bahay nila Tita Maida.
Oh, ang ating miss. Hi, kumusta ang experience mo kanina? Ganda, no?
Sobrang masaya po.
Kumusta ang pagsakay sa float ng uh, Dream Favor at ng uh, Encabo?
Ano po, very amazing kasi ang ganda ng float.
Okay.
<laughs>
Tapos yung experience ng Bila-Bila Festival.
Ang ganda po kasi yung mga floats sobrang gaganda kasi parang sabi nga po nila, pwede na tayong lumaban sa Baguio. <laughs> Baguio City.
So, okay, sa Baguio, ano, sa Panagbenga Festival. Ayan, mga kasama namin.
Yes, thank you.
Hi! Parang bigla akong naging uh, gorgeous, ah. Oh, mga aming intern sa Dream Favor. Super miss ko na rin po ang lugar namin, sabi ni Joshua Cruz. Si Marlon ng Barangay Tigwi, ang aming bagong uh, uh, kasama sa Marinduque News. At uh, ito pa. Hi! Isa rin sa aming intern. Hi, Tita Susan Nase ng Dream Favor Team. Happy Fiesta, sabi ni Amor Uy. Ito. Ito si Tita. Hi, Tita! O, bati po. Live po kayo na napapanood. Ay, bless me.
Sa ating pong ina ng tahanan, naway bigyan siya ng lakas ng katawan at haba ng buhay, gayon din po ang lahat na naririto ngayon. All the blessings we ask from you, O Lord, for all the years to come. This we ask through Christ our Lord. Amen.
Amen! Yay! Happy Fiesta, Marinduqueño! Happy Fiesta, Immaculate Conception! And thank you so much, Ate Tita Maida, sa pag uh, hindi man kami in-invite dahil ang piyestahan na hindi naimbitahan, nagpaparoon lamang. So, ang pagkain na inihanda,
Bawal man din, bawal man din imbitahan pag piyesta.
ayan, ang daming hinanda ni Tita Maida. Merong pansit.
Para nasa Twitch. Bakit nasa Twitch?
Ayan, may,
C N N dito.
may uh, papansit si Tita Maida. Tapos merong, uh, wow.
Ganda ng float namin.
Hindi ko nga nakita. Nandun kayo sa unahan eh kami.
Tapos meron pa ring hipon na nilasing sa hipon.
Wala na, tanggal na. Wala na, tinanggal na. Lasing sa ano yan, Red Horse.
Nilasing sa alcohol.
Nilasing sa alcohol. Ang sarap. Tapos may afritada si Tita Maida.
Apritada.
Para sa birthdayhan, oh.
Afritada ito?
Manok?
Adobo pala, adobo.
Adobong manok.
Adobong manok. Adobong manok yun pala, oh. Tapos, naku, ang pinakapaborito ng lahat. Wow, ang sarap naman ng handa dyan. Sabi.
Tingnan mo, person.
Okay, and then merong,
Pansit lang ang hindi ko
wow, panal. Ano yun eh? Ano are? Ha, hindi mo kabisado? And then, meron din kitang, ay, ito ang pinaka, oh, ito, ito, ito. Ang panghimagas.
May hipon natin, Virgil, may manok.
Panghimagas, ang sarap. Tapos, ang suman, hindi mawawala sapagkat piyestahan. Sumang Marinduqueño, sarap, panalo ang aming pananghalian. Ng Dream Favor Team sa tahanan ni Tita Maida Lagran, kasama natin sa media group ng Marinduque.
Kuha na po kayo ha, sabihin nyo lang po yung pangalan ko. <laughs> Oh, ha? Ang sarap naman ng hipon, sabi ni Marilyn Liante. Uh, Arika Tipan Reacto nanonood. Ang sarap naman ng pagkain dyan. Nakakamis, nakakamis ang mamiesta. Uh, sino pa?
The other electrical na.
Paskong Pasko na Tita Maida. Happy Fiesta! Ang sarap naman, sabi ni Tita Mir na Hebron. O mga tagaan nito. Saan yung, yung taga Lupak? Mga ta- Fiesta din baga sa Lupak?
Oo naman.
Ah, di, bu- buong buok ay fiesta. Sino pa kaya ang mga taga-Boac na nanonood ngayon at uh, magapang imbita? Ano? Happy Fiesta po sa inyong lahat dyan. Tito Nelson, oh, busog-busog. Busog-busog kita ngayon. Happy Fiesta po sa inyong lahat dyan. Pabati po sa Villalowel, Billy, Villuel family sa Kamandugan sa Santa Cruz. Maria Dulce Gomez. Oh, wag niyo akong aubusan, ha? Dahan-dahan lang ang aming mga intern. Oh. O, mga taga M N H S.
Sila mamaya may sambahay pa. May second round pa po ito. Panigurado ah.
Comment at saka sino yung mga kababayan natin na namimiss na ang piyestahan sa Marinduque. Kailan kayo huling namiesta? I-comment nyo dito sa ating live stream at abatiin ko kayo dito sa Marinduque News. Salamat. Ah, mabigat pala rin. Happy Fiesta, sabi ni Helen Santos. Kita dito na kita ayo. Para nasa kabisera, para madami. Pag-ubos ko ha agad. Raul Magkamit, ba't hindi ka nagapang imbita? Nganiyamiyesta kami dito sa kila Tita Maida Lagran. Wala daw handa si na Mister Raul Magkamit, yan ay principal sa Marinduque National High School. Ay, Marinduque National, di pala, sa Marinduque State College Laboratory High School. Sorry, ah, Raul. Happy Fiesta to Tio Alex Marquez ng Barangay Isok. Miss ko na ang karikaring baka. Doon ako maupo ay. Sige. Dito ako maupo ay para maganda.
Ano? Parang ano sa bit butter sa potatoes tsaka
Happy Fiesta sa inyo dyan. Ayan, ang sarap naman ng panang, pananghan, pananghalian ninyo. Huwag apakasarungan, <laughs> sabi ni Bunog Palos. Peace po. Happy Fiesta sa Tio Alex Marquez ng Barangay Isok. Miss ko na ang karikaring baka, sabi ni Genaro Laracas.
Salamat.
Hindi matigil kapag matigil sa kapag galit ka na sa sarili.
Ha? Happy Fiesta sa lahat ng ating mga kababayang Marinduqueño. Uh, Immaculate Conception ngayon. Maganda ang mga palabas kanina. At samahan niyo ako. Ate, ano, Ate Virgie, dito ka na. Samahan mo ako dito. At magkakain kita. Uy! Samahan niyo ako at uh, namimiesta kita sa bahay nila Tita Maida Lagran dito sa Barangay Isok, Boac, Marinduque. Net, tsaka pala ni ano, ni Don Lagran. Yan. Tsaka ni, Tita, ni, ni Lola. Anong pangalan ni Lola? Narito. Lola Concha Narito Lagran. Madaming pagkain dito. Happy Fiesta po sa inyong lahat sa mga taga-Boac, sabi ni Belen Regencia. Raul, magkamit sa kana ako, mag-aimbita pag-graduate na ako sa doctoral para sa isang para sa isang bagsakan na durong handa ni Tita Maida. Wag apaka, wag akamhan sa pagkain utay-utay para nakakarami, sabi ni Raul Magkamit. Konti-konti lamang dahil uh, uh, madami pa kaming aparunan. Madami kaming uh, sa hotel, sa Boac Hotel, maparoon din kami. Sa bahay nila Kuya Romel, maparoon din kami. Ito si si Tita, si Lola. Pakita natin. Lola, bati ka naman po ng Happy Fiesta Immaculate Conception.
Happy birthday. Happy, happy fiesta ako eh. Wala.
Ha, panood ka sa buong mundo, nanay, ha? Dito tayo.
Pwede ka mo yan. Eh, eh, iba kong pawari eh.
Ha? Magpapaganda pa daw si na Lola, nanay, oh. O, dali.
Say hi to Kuya Fred.
O, dali ka dito. Hi to.
Thank you for the greeting.
Oh, here, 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 here. Ah.
To Fred, Tama.
Okay. Yeah, yeah, there you go.
Ate Belen.
Okay. Pangalan. Dito, dito, tita. Lola.
Ay, masasabi ko ito happy birthday.
Okay, sige. Oh, Lola, go ahead.
Oo, oo.
Happy Fiesta, everyone.
Ah, happy fiesta everyone.
Saan? Pangalan? Specific? Sino-sino? Sino-sino po?
Ah, to Fred, ah, Belen, ah, Jimmy, oo, Eta Ella, Mix, Bobby, Cheska, ano pa?
Fred, Belen, Dina, Ella, Bobby, Jessica, everybody, Christine, Marcale, and Joseph.
Everybody. Sa lahat ng mga taga-Boac ho.
Ay, meron pa yan, taga-Alaska pa yung iba doon.
O sige po, napapanood po kayo sa Alaska ngayon.
Oo, yun.
Sige po.
<laughs>
Sa United States of America. Lola, natatandaan niyo pa yung mga unang panahon, papaano ina-celebrate ang kapistahan dito sa bayan ng Boac?
Oh, ay, just the same. Pero ngayon naman ay putol na siyempre.
The same.
Mm.
Just the same din.
Just the same din. Okay. Happy Fiesta daw po, sabi ni Tita Eleanor Mataak sa Balbaro na nasa Maryland, United States of America.
Sino yung Eleanor na yun? Hindi ko na kilala. Ah, ano, kanya-kanyang batian ay hindi na ako makakita, maka, ano, hindi na ako makakita, hindi na ako makaalaala kung hindi sila ang nag-introduce sa akin.
Oo. <laughs> Okay. Alrighty. Salamat po.
Oh, thank you very much. Happy Fiesta to Ebe.
Okay. Happy Fiesta. Love you, Lola.
Ay, na.
Okay.
Oy, okay, okay na ba kayo?
Oh, samahan niyo ako, Tita. Uy, Happy Fiesta sa ating mga kababayan na nandyan sa Amerika. Ano, sila Tita, sila Tita, sila Auntie Nene ay uh, nandyan sa Maryland pero nag-celebrate na sila ng ano.
Una na si Edwin na.
Ay na, Daddy!
Uy!
Nahuli ka na.
Nahuli na ang Don Lagran. Salamat sa oy, sala
Inatake na lahat. Hi! Yes! Ay, naku, nanggaling yan sa kabila. Wala!
may pa-ice cream si Salvacion.
Meron? Bagay. Uy, ate, nasan si Ana? Ba't di mo sinama naman?
Pupunta daw po siya dito, kaya lang baka hindi makapunta rito sa inyo.
O, Tita Maida, greet ka muna dito, dali.
Ate, may nagdala.
Greet ka muna dito.
Ito ko'y may ano, mensahe.
O, sige po.
Ay, ayoko.
Dito ka na, dali. Ann Ferran nanonood. Happy Fiesta sa mga taga-Buwak. Ah, dito.
Sabay yung ano.
Bati ka lang, Tita Maida. Yan, Tita Maida.
Hi!
Hi.
Happy Fiesta everyone! Enjoy po sa Fiesta ng Boac. So, punta po kayo lahat ng bahay. Sabi ng ating obispo, must be open to everybody. Kasi yan ang, uh, kumbaga, meaning ng fiesta, sharing. So, lahat ng pwede pong uh, i-share natin sa mga bisita, lalo tigit, yung hindi mga taga-Buwak.
Parang sa Pinas. Parang sa tradisyon ng Pilipinas.
So, let's welcome them sa ating pong fiesta, sa ating pong bahay. Happy Fiesta everyone!
Okay, parang you are sharing your blessing. Ano ho.
Yes!
Okay.
Uh-oh.
Thank you, Tita Maida Lagran. Okay, narito Lagran. Yan ay uh, kasama natin sa media group ng Marinduque. O, huling-huli ka sa pagkain, tutoy. Oh, si... Oops, yeah. Dito kita.
Bea, nandun si Bea.
Okay, so maposisyon naman ako para kumain.
Bea and ano,
Okay, so it's about time. Diyan muna kayo, samahan niyo akong kumain. Rap. Happy Fiesta si Rebecca Sol nanonood. Ah, uh, ito.
Ay, kumakain ka muna.
Suman.
yes.
Suman.
Suman.
Sipag naman talaga ninyo.
Sampililo.
Hindi ko na-carry ang mga kasipagan ganyan.
Mm.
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 Ikaw, uy, wala pa nag-dessert. Talagang gusto nila ay main dish.
Kumain talaga. Main dish talaga.
Mm.
<laughs>
Pwede sa galing ng pansit.
Oh, galing sa kusina ni Don Lagran yan.
Wow.
Suman ang hiya.
Oh. Why you're so siksik there? Put the suman here.
Suman is
Alat, sabi mo. Malasa nga.
super daming suman dito.
Ha?
Sorry kanina sa ating live stream sa Bila Bila Festival, medyo mahina yung uh, medyo nagkaroon ng problema at uh, nag-auto-rotate yung ating auto-off yung ating gimbal. So don't you worry dahil i-upload naman natin yung ating video dito sa Marinduque News. So just wait for that. Ay, kain po kita.
Ay, bibi, upo muna doon na itabalutan ka. Upo muna ikaw ha. Sandali laang at abalutan.
Fiestang Marinduqueño, manok muna.
Wala ka na?
Gulay.
Okay.
Diyan muna kayo and uh, we'll enjoy Happy Fiesta everyone. Happy Fiesta Marinduqueño, Happy Fiesta sa mga buwak, kay Mayor Madla and family, sa lahat ng official, magandang magandang sa lahat ng Boaqueño.
Pakain muna si Tito Will.
Happy uh, Feast Day of Immaculate Conception. Watching all the way with love from Elk Grove, California, si Rebecca Sol. Happy Fiesta po sa inyong lahat. Bye-bye at ating sariwain ang uh, diwa ng uh, kapistahan, ang kulturang Marinduqueño kung saan ay kahit hindi kilala, pwede kitang pumaroon at kumain doon sa ating mga kapitbahay o sa mga karatig bayan para makipamiesta. Yan ang diwa ng uh, ang Marinduqueño, ang uh, mag-share ng blessing sa kanyang mga kababayan. Mabuhay po, God bless. At uh, follow me on my uh, through my social media account, facebook dot com slash Romeo Matac Junior Bye-bye, God bless, happy feast day everyone.
Sabi ko hindi ako makakain ng marami. Bigla akong napakain ng...
Eh, lakad na doon, upo na kasi na
Sabi ni ano, ni Tisha Lakay, Happy Fiesta Maida, Manang Concha. Leti, si Tisha Lakay.
Wow.
At si Leticia, nasaan kaya yan?
Oo. Leti Las Lasiares, nasaan ka daw? Ano, at Tita Tisha Lakay.
Long time no see.
Long time no see daw, sabi ni ni Lola Concha.
Donya ka na yata.
Kaya,
Come here, share your...
<laughs> Bye-bye everyone!
Saan ay?
tapos na yung outro.
Ayan o.